Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglinaw ang Department of Environment and Natural Resources o DENR na tatlong reclamation project sa Metro Manila ang nagpapatuloy. Ginawa ng DENR ang pagtutuwid bilang reaksyon sa pahayag ni Philippine Reclamation Authority Assistant General Manager Joseph Literal na inaprubahan ng gobyerno ang 13 reclamation projects sa Manila Bay at kabuuang 22 projects sa buong bansa. Sinabi naman ng kagawaran na bago ang suspension order ng Pangulo, tatlong proyekto lamang ang nasa ongoing work habang ang iba ay nasa proseso pa lamang ng paglagda sa kasunduan at pagsusumite ng environmental permits at iba pang kinakailangang dokumento. Kabilang sa mga proyektong ito ang Pasay Harbor City Project at ang Pasay 390 Hectare Reclamation Project na inaprubahan at binigyan ng go signal ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Hinikayat ni Senator Robin Padilla ang administrasyon na magbuhos ng pondo para magtayo ng mga proyekto sa Pag-asa Island sa bahagi ng West Philippine Sea. Sinabi ito ni Padilla kasunod ng pagbisita niya sa isla kamakailan upang alamin ang kalagayan ng mga mamamayan na naninirahan doon. Gayunman, nadismaya si Padilla sa kakulangan ng mga infrastruktura sa isla at mga nakatiwangwang na lupa na maaaring pagtayuan ng mga pasilidad. Ayon sa dating aktor, malaki ang pag-asa ng Pag-asa Island upang maging fishing hub at tourist destination ng bansa. Dapat din anya ay punuin ito ng mga Pilipino upang mapagtibay ang pag-angkin ng Pilipinas sa teritoryo. Si Padilla ay isang linggong nanirahan sa isla noong 2021 at sa muling pagtungo niya noong August 11 ay kasama na niya ang misis niyang si Mariel Padilla. Nanawagan sa China si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na itigil ang panghaharas ng mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Reaksyon ito ni Teodoro sa sinabi ni Chinese Embassy Deputy Chief of Mission Zhou Zhiyong na bukas ang kanilang bansa sa diplomatikong pag-uusap upang resolbahin ang sigalot. Inakusahan pa ni Zhou ang Pilipinas na siya anyang pasimuno dahil sa confrontational attitude nito. Pagdidiin pa ni Secretary Teodoro na dapat itigil na ng China ang pananakop sa hindi nila teritoryo at pagtatayo ng mga infrastruktura sa bahaging ito ng karagatan ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.